Ah, mayong adlaw na tong tanan mga idol. Ha, uban ko ninyo mga idol, magbuhat na sa tag content mga idol. Aron lang yun nga na ako'y ikapakit, ika-upload nga ikalingaw ninyo. Ah, mao ni kinabuhi sa usa content ka content creator mga idol. Ah, maglabad yun ang og unsa na saya atong himuong content aron lang yun nga makapalingaw sa inyo ha mga idol. Ug panoorin niyo mga idol, tanawa ninyo mga idol ug unsa ni action action ako diri dapita. Ah, dili lalim mga idol magbuhat og content, maglabad atong ulo ani. Nya. Dili gyud lalim mga idol nga magbuhat ta og content mga idol. Ah, kapoy kayo buhaton. O bisan pa man sa kakapoy mga idol, ah, ako lang gyud ning gibuhat mga idol para lang gyud nga makapalhatag og kalingaw kaninyo. Og salamat ko sa nagsuporta nako sa tanang mga viewers nako, sa akong mga followers. Salamat kay kaninyong tanan sa pag-support ninyo. Okay kay mga idol, tan-awa ninyo akong action action diri, mura tag pahing diri. Action action tag kitarang usa. <laughs> Okay kay mga idol, tan-awa ninyo, mao na ni ang kalabasan sa akong video karon mga idol. Tanawa niyo, panoorin niyo. Ah, ayaw sa inyo kalimti mga idol, eh, paki-support naman. Huwag niyo naman kalimutan paki-like and share naman mga idol. Isang like mo lang at isang share at isang comment, dako na kanay katabang nako. Tanawan niyo mga idol, mao na ni ang resulta sa akong gibuhat karon mga idol.
有人，
No, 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 no.
Okay mga idol, hanggang dito lang muna tayo. Thank you for watching.